Bukas na ang satellite office ng Maguindanao del Norte Provincial Election Officer sa Almacer Hotel sa bayan po yan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon kay Maguindanao del Norte Provincial Election Supervisor Attorney Muhammad Nabil Mutia, maaring maghain ng COC sa satellite office pero kailangan munang mag-request o ipagbigay alam muna sa kanilang tanggapan bago ang takdang araw ng paghahain ng COC.
Wala namang problema dito siguro kasi we have to note that Datu Odin Sinsuat is the official capital town of Maguindanao del Norte. No? So, isa rin siguro sa nakita ng komisyon. Secondly, papalapit na yung deadline ng filing of Certificate of Candidacy. But up to now, wala pa rin nagpa-file sa mga malalaking political parties. So, the more na papalapit na, the more na lumalaki yung chances na magsabay-sabay, which is yun yung malaking iniiwasan natin because most probably it will cause, di ba? Tawag dito, baka magdulot ng hindi magandang insidente. Pwede dito, pwede doon. It is up to the candidates or aspirants kung saan nila gusto mag-file. Importante, dalawa yung option nila saan nila gusto. But ang pagkaiba is, doon kasi request-based lang yung kwan doon. If ever na may mag-file doon, gusto doon mag-file, they have to file a request or at least inform my office ahead kasi siyempre na dito tayo nakapalagi.